Hello mga ka-farmers! Magandang umaga! Ayan. Sa kasalukuyan ngayon, wala kaming trabaho pero ito, sa sideline kami muna mga ka-farmers. Maningkakay para may pambiling.
Kaya pala bumundok nandyan. Kasi yung kanal doon nilagay.
Mm, ayan guys. Itong unit na mo ron guys, oh. Ah, mga ka-farmers. Bawal may trabaho kaya sideline muna kami pang pang ano ba? Pang pambili ng alak ba? Joke lang oy. Joke lang mga farmers. Ay, trabaho lang sa pangsamantala. Gawa muna kami ng kanal mga ka-farmers. Ah, grabe.
Uy, dari kanal mo agi di ba?
Ang lamig. Ah?
Dari mo agi mo kanal.
Tara rapikas ya.
Ha? Dari gani.
Ah.
Asak ko dari butang ang kanal.
Ah. Ayan mga ka-farmers. Ayan, kahapon ginawa namin lang, gumawa kami ng kanal kahapon. Ayan, dyan sa may gilid na yan, dyan, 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 dyan. Ayan, dyan, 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 dyan. Ayan, dito ako ngayon mga ka-farmers. Gawa muna ako ng kanal. Itong maliit na backhoe. Kasing liit ng ano ko. Joke, joke, joke.